Kasimple.
Magkano naman?
Ito po, ma'am. Naka-less 5% po ito, ma'am, using ACE card. Kung magustuhan niyo po, ma'am. Pwede kayo mag-try, ma'am. Subukan niyo.
Magkano ito? Magkano?
Ito po ay nasa 1,999, then may less 5% pa po yan.
Oh, so magkano?
Kung dadagdagan niyo po yan. Siguro po na,
Subok nga tayo dun.
yung warranty naman po niyan ay nasa 6 months warranty po, tapos 7 days replacement naman po siya. Tapos lifetime naman po kung masisira.
Pagka magpapagawa ka pa ng outlet yung saksakan, hindi pala pwede kahit saan mo isaksak yan.
Pwede po yung kahit saan. Mapakwarto, kusina, balkon, kahit saan po ma'am yan. Sorry po.
Hmm.
Halimbawa sir, ito po yung kontador nyo.
Hmm.
Ito naman po yung breaker nyo.
Ah.
Mm.
Ito po yung sa kusina, balkon, na sa kwarto.
Mm.
First floor, second floor, third floor. Kahit saan po dyan, wag lang po sa extension. Basta nasa main outlet lang po siya ng inyong bahay.
Hmm.
Yun po yung mga nasa pader nating saksakan.
Hmm.
Yan lang po siya kasimpleng gamitin, ma'am.
Magkano maabutin? Magkano?
Ito po parang nasa ano na lang po siya, nasa 1.8. 1.8 na lang po, 1.8 something. Kasi less 5% lang naman po siya. Pero magandang klase na din po ito, ma'am, kasi marami na rin po ang kumuha nito sa amin. Hanggang ngayon po wala pa pong bumabalik sa amin na nagsasabi na hindi po siya tunay. Approval na din po siya ng Meralco at saka ng DTI. Pwede niyo pong ma'am subukan. Try niyo po.
Isang libo tayo.
Kahit isa, subukan niyo lang po sa inyong bahay, ma'am. May warranty naman po in case na hindi niyo magustuhan, pwede niyo siyang ibalik, ma'am.
Subukan natin kahit isa.
Change item po tayo. Ano, ma'am?
Ano?
Try niyo po, ma'am. Sayang. Naka-sale na din po kami, ma'am. Baka may bibilin pa kayo sa loob, ma'am. Pwede niyong dagdagan.
Sa siguro
Pag matagalan niyo na, ma'am, itong gamit, pwede niyo, ma'am, try.
Para tayo na
Subukan niyo lang po kahit isa.
subukan lang natin kahit isa.
Mga ilang percent ang matitipid mo?
Estimate lang po namin yung percent na maano po, nasa 30% lang po siya.
Kung isa lang ang gamit.
Halimbawa po, dagdagan po natin.
Halimbawa mga 3,000.
Sige po. Yung 3 ito po, customer na po nagkwento sa amin.
Hmm.
4,000 po yung bill ng niya sa kuryente.
Hmm.
Gumamit lang po siya nito ng isa.
Oo.
2829 na lang po ang binabayaran niya ngayon.
Hmm.
Yun naman po, hindi naman po yan ibebenta dito kung hindi siya effective.
Oo nga 'no.
Hindi naman po yan i-approval ng SM kung hindi siya effective.
Mm.
Mas maganda na din po ma'am kung meron na kayo sa inyong bahay para masubukan niyo yung quality.
Mm.
Halimbawa ma'am, ito pa ma'am, dagdagan pa po natin yung konsumo niyon.
Hmm.
Ito po ma'am, yung mga inductive motorized po natin, kagaya ng aircon, ref, washing machine, yung mga malalakas kumonsumo ng kuryente ma'am.
Hmm.
58 ma'am, pa-plugin lang po natin ng isa. Kusa na siyang ano, magle-less na po. Ganun siya kasimpleng gamitin ma'am.
May warranty 'yan?
Habang may warranty naman po yan ma'am. Ang warranty po niyan ay 6 months, then 7 days replacement. Lifetime service naman po in case na may masisirang parts diyan ma'am.
Yan lang kasimple ma'am siya gagamitin. Sasaksak niyo lang po yan. Kahit first floor, second floor, third floor, wala pong problema. Basta isang kontador niyo lang, bombahin na po siya. Kahit po abutan kayo ng brownout, hindi niyo na po kailangan bunutin si appliances para hindi masira.
Hmm. Oo. Ah, oo.
Meron na rin po yung safety.
Hmm.
Pwede niyo mong subukan kung gusto niyo i-try.
Sige kay may ano naman eh. Pang ano 'to?
Ayan naman po yung mosquito repellent bag po.
Hmm.
Yun naman po ay pantaboy ng lamok and then yung mga like gamo-gamo po, yung mga maliliit na insect na lumilipad sa init.
Dahil
Oo, oo. Magkano naman 'to?
Yan po ay nasa 399 naman po yan, ma'am.
Paano ang pag-ano niyan, pababayaan lang?
Ilalagay, parang ganito lang po, ma'am.
Oo, ganyan lang.
Ilalagay niyo lang po yan sa pinakabumbilya ng inyong ano, ng inyong ilaw.
Na? Hmm.
Doon lang po siya, ma'am. Tapos ma'am, kung gusto niyo ma'am, meron po kaming pinaka naman po.
ano patingin nga.
Sige po.
Sige, sige nga tay para baka makabili kami.
Meron po kaming sinasaksak po dito na lalagyan siya ng bombilya, isasaksak niyo lang po dito. Kahit saan niyo po ilagay, pwede siya. Meron po kami nabibili dyan sa loob. Kumbaga, lalagyan niyo po si bombilya, isasaksak niyo sa pinaka main
Oo.
Natagal ito ng taon, taon, natagal.
outlet. Taon na din po yan, ma'am, sir. Yes po.
Natagal ng taon.
Legit ba 'to, legit ba 'yan?
Legit po yan, ma'am. Sa totoo lang po, ngayon po may bumili tatlo.
Ano ba galing China?
Bali, anim na po siya lang bumili.
China? China?
Dalawang tao lang po yan.
China yata.
Yan po yung sa US, sir. Sa angkat po yan ng Las Piñas ngayon. Kumbaga sa Las Piñas na po siya galing.
Masubukan nga 'to sa kwarto, pwede sa kwarto 'to?
Pwede po yan sa outdoor at indoor po yan. Pwede po yan.
Oo, pwede. Masubukan ko ng isa.
Pwede niyo try, ma'am. Subukan niyo lang. Wala naman pong bayad pag sinubukan.
<laughs>
Magkano ang ganito ninyo? Sige ano?
O i-follow muna ninyo ako sa aking ano,
Yan po naman ay Bluetooth mic.
Yun pala yung
YouTube channel. Oh, guys, oh. Oh, bili-bili na kayo, guys. Oh, napakamura, guys.
Ay ma'am, pwede niyo subukan ma'am.